Magbabahagi po na aming tulong ng ating simbahan ng Saint Arnold Janssen Parish. Tulong po ng ating mga kapatid na mga sponsor at donor ay uh, ito nga po yung tulong na nais na na ipaabot sa inyo. Kaya po, una po natin pasalamatan ng Diyos at yung mga tao na tumutulong po sa atin. Maraming salamat po.
Mga bata, doon muna, doon muna.
Apa.
Mamaya na kayo, te. Huwag kayo muna para mag hindi magulo.
Ako natin.